For today's video nga mga kahappy, magluluto na naman tayo. Ang lulutuin nga natin ngayon ay chicken liver igado. Kaya naman nag-asikaso na ako, tapos binalatan ko na rin. Pagkatapos ko nga binalatan ay hiniwa ko na rin ng pahaba ang carrots, gano'n na rin ang patatas. Hindi nga lahat ng tao ay kumakain ng baboy, kaya itatry naman natin lutuin ng chicken liver igado. Pagkatapos ko nga nahiwa, hinugasan ko na rin, tapos isinunod ko na rin hugasan ng ating atay ng manok. Para naman maya-maya ay mabilis na lang natin silang lutuin. Alam niyo ba mga kahappy, dati talaga hindi talaga ako marunong magluto. Natuto na lang talaga magluto nung nag-asawa na ako. Huy! <laughs> Inuna ko na nga riyan prituhin ang ating carrots tsaka patatas para naman maya-maya ay mabilis na lang natin siyang ihalo. Mga ilang minuto nga lang ay luto na nga ito. Pag ganito na nga itsura niya mga kahappy, medyo brown-brown na, ay pwede na nga natin siyang hanguin. Ang una ko nga ginawa ay nagisa muna ako ng luya, pantanggal lang ng langsa dito sa ating atay ng manok. Inilagay ko na nga atay ng manok, tapos halo-haluin lang natin. Ang igado talaga mga kahappy ay baboy, tapos may halong atay ng baboy. Para maiba naman, nagtry lang ako ng chicken liver igado. Pwede rin naman pala ito, kaya trinay ko na rin lutuin. Nilagyan ko na nga ito ng paminta, tapos 2 tablespoon of liquid seasoning. Pag wala naman kayong liquid seasoning, ay pwede naman ang oyster sauce. Igisa-gisa nga lang natin ito muna mga kahappy, tapos hayaan muna natin siya mga at least 2 minutes.
Okay na? Hanguin muna natin. Hanguin muna natin. Tabi muna natin to.
Nagpatunaw na nga ako ng butter, gisahin na natin ang bawang tsaka sibuyas. Huy, chief cook na chief cook ka na talaga. <laughs> Ilagay na nga natin yung sinet aside natin kaninang patatas tapos carrots. Naglagay na nga rin po ako dyan ng isang latang green peas at 1/4 na tomato paste. Meron din tayong red bell pepper, pwede rin yung yellow or green. Huy, ang daming sinasabi. <laughs> Nag-add na nga rin po ako dyan ng kaunting ketchup tapos halo-haluin na natin. Na-try nyo na ba itong lutuin mga kahappy? Ay nako, sinasabi ko sa inyo, i-try nyo na to.
Wow!
Tapos, ilagay naman natin yung isinet aside nating atay ng manok. Kaya ko po binukod yung atay kanina mga kahappy para hindi siya malansa. Tapos, halu-haluin na natin hanggang sa maluto. So, yun lang mga kahappy. Salamat sa inyong panonood. Mahal ko kayo!